Ngayong araw ay sumama tayo sa isang mangingisda dito sa isang maliit na isla sa probinsya ng Masbate. Meron pa rin palang pahanggang sa ngayon na gumagamit ng ipinagbabawal na kompresor sa ilalim ng dagat. Alam natin na ito'y may masamang epekto sa kalusugan ng tao at pati na rin sa karagatan. Pero ano nga ba ang masasabi ng kasama nating mangingisda na gumagamit pa rin ng pahanggang sa ngayon ng kompresor sa paninisid? Kaya ating kilalanin si Kuya Ugasi, hindi niya tunay na pangalan. Bata pa raw siya ay eto na ang kanyang ginagawa para mabuhay at mabili ang kanyang mga pangangailangan.
Kuya, ilang taon mo na po ginagawa itong pagsisisid gamit itong compressor?
Mula nung akong graduate na ako ng elementary, ayun, ito na yung hanap buhay ko. Siguro sa mga 12, 12 years na ay, na ako nagsimula pag ganito sisid ng
12 years? Na nga guys, andun na nga po si Kuya sa ilalim nitong dagat na to. At ito nga po yung tubo ng compressor ay unti-unti po nagbabawas pababa. So ibig sabihin, the more na magbabawas itong mga tubo na to, palalim ng palalim at palayo ng palayo si Kuya. Kumusta yung kalusugan mo? Wala bang naging apekto ito sa'yo?
Yung ano, yung nag mga 19, oh, 17 ako.
Oo.
Sa malalim na yung sinisisid namin, naepektuhan yung ano ko, yung dito ko sa paa, yung tinatawag na napiking. Oh, yun na yung naranasan ko sa ano, sa pinulikat ako sa compressor.
Pinulikat.
Saka ngayon okay naman, wala naman.
So nung nasa ilalim ka, pinulikat ka, anong ginawa mo para makaakyat agad?
Hawakan mo lang yung ano, yung ganito, yung ginagamit mong hose, huwag kang bibitiw kasi hindi mo maano yung paa mo.
Oo.
Hila-hila ka lang ng paunti-unti, huwag mong biglain kasi lalong sasakit yan pag pinupulikat ka.
Okay.
O, yun lang yung
Mga karamdaman na nararamdaman na kakaiba.
Wala naman yung sama yung paghinga ko sa lalim, okay naman basta okay lang yung ginagamit ng compressor. Pag malakas lang yung hangin, yun lang, at saka hindi yung mamatay yung makina sa ilalim ng dagat.
Nasabi rin sa akin na itong mga gamit niyang fins na nasa paa niya ay siya rin mismo ang gumawa. At ito ay isang malaking PVC
So, yan.
Ah, PVC.
lang na binuka niya.
PVC na tubo tapos binuka nyo lang.
Oh, binuka lang para lumapad siya.
Oh, grabe. Mabigat. So lumulutang to kasi tubo.
Hindi, ano yan?
Lubog?
Lubog yan.
Mm.
Lubog yan.
Paano po nilalagay ito sa paa?
Oh, ganyan lang.
Hindi siya matatanggal?
Pag hindi ka sanay, hindi ka marunong yan.
Parang matatanggal agad, oh. Yan.
Oh, oh, ganyan lang.
Ganito lang, ganito lang. Eh, ang luwag eh. Kasya talaga to sa'yo?
Kasi yan sa akin.
Sige, paano?
Ganyan.
Ingatan ko sa ano, sa may ganun.
Grabe, nagagawa mo yun? Eh, ang luwag-luwag eh, hindi nga. Ayan o, kasya, ayan o.
Delikado. Delikado to sa ano, yung hindi marunong kasi nakakalunod to.
Bakit, bakit?
Pag hindi mo to kinaway-kaway dun sa ilalim, lulubog ka. Pag hindi ka marunong. Pero marunong ka naman, makaahon ka sa makasalpa ka sa ilalim, sa ibabaw.
Hindi.
Grabe. So kapag ito nabitawan mo, lubog to.
Lubog yan, oo.
So iwan mo na lang.
Hindi, kukunin mo pa rin, sisirin mo.
Sisirin ulit.
Oo, sisirin mo. Pag maabot mo yung ano, kung gaano kalalim, pero kung hindi mo maabot, wag na lang, baka mahirapan ka na pag-ahon.
Ang lalim na. Huwag na lang. So improvise guys, ano? Makikita natin na ito ay PVC. Binuka nila para maging fins. Galing. So guys, ayun. Sumisid rin tayo. Actually, hindi ako sumisid. Nag-snorkel lang ako at nakita ko nga si Kuya. Eh talaga, tumagal talaga sa ilalim ng dagat. Ito na.
Ang laki ng gapo.
Ha?
Lapu-lapu, laki.
Wala po, may nakakuha ka?
Hindi ko na, ate dito.
Oh, oh.
Dito ay sumisid ulit si Kuya Ugasi at dala ang kanyang ginawa ring pana. Ito pala ay ang gamit niya para sa panghuhuli ng mga isda.
Bawat sisid mo talaga may nahuhuli kang isda.
Oo, kadalasan talaga kasi yun ang aming hanap buhay, isda talaga, binibenta.
Mga ilan?
Sa aming panghanap buhay ng ganito, aabot din ng ano, mga 5 kilo, yung isda, yung iba-ibang klase yun.
Iba-ibang klase na yon.
Oh.
Ano yung ginagawa niyo po sa mga nahuli niyong isda?
Yun yung pinagkitaan namin, binibenta namin yung iba, tapos yung iba namin, yun, inuulam.
Ulam.
Oh.
So ito na guys, nandito na kami sa bangka. Grabe na.
Grabe.
Pagod tayo.
Kahit na nasa ibabaw lang kami.
Nasa Oo, pagod kami.
Oh, ako, hindi ako marunong lumangoy pero ang dami ko nang nainom ng dagat.
Ako nga rin, grabe na yun ko na dagat. So ito na po. Ang mga nakuha ni Kuya. Mga sea urchin o tuyom. Yan.
Wow, ang sarap nito.
Oo, fresh na fresh. So kanina Kuya, no, may nakita ka lapu-lapo.
Oo. Hindi iabot yung ano namin, yung pana namin kasi ano lang to, single pintik, hindi yung tumatalsik sa malayo.
Hinahagis. Oo.
Pintik lang yung gamit ko kaya hindi ko na lang siya.
Malaki sana yon.
Mga kalating kilo siguro yung lapu-lapo.
So,
Tono.
Pinakamalaki na isda na nahuli mo.
Yung pinakamalaki na isda ko na huli, maabot ng, dati no, nakahuli ako ng yung lapu-lapu, mga 3 kilos o 4 kilos.
Oh, 4 kilos.
Yun talaga na pinakamalaki na, ano, na isang pirasong isda lang, umaabot siya ng 4 kilos na lapu-lapu.
Solve na yun, no? Solve na yun.
Sold na. Maabot, benta na yun. Kabenta ka na, kabili ka na ng bigas nun. Pag ganun lang. Pero ngayon parang hindi ko na nakita yung mga ganun kalaki <laughs> dito kasi buhat nga nito, dami na yung ano, yung gumagaya nitong kompresor.
Bakit kaya?
Oo, maraming kompetensya.
Marami na yung nag-aanak-anakan. <laughs> Kaya marami nang sumisisid. Dami nang naghahanap buhay dito sa isla, lalo na pala walang ibang trabaho, yung hindi nakapagtapos ng pag-aaral, yung ganito sa isla. Kadalasan kasi dito sa isla hindi nakapagtapos, kaya dito na lang binubuhos yung pagbuhay nila na sa mga anak nila sa isla.
Yung angkla kanina na binitawan, eh hindi na ho mahila pa itaas. So ang gagawin ngayon ni Kuya, bubuso siya ulit, sisisid. Para yung angkla doon sa baba ay matanggal kung saan man nakatangil sa corals or sa bato man. So eto na. Sisid tayo. Oh, ah? Kita nyo yun guys? Yun ang the best.
Yun ang the best.
Fish 101.
Kadalasan kasi dito sa isla hindi nakapagtapos, kaya dito na lang binubuhos yung pagbuhay nila na sa mga anak nila sa isla.